Pagpalang araw po sa inyo lahat. Uh, saan man kayo naroon sa iba't iba't sulok ng mundo, apat na sulok ng mundo, sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan sa araw-araw at malayo sa sakit sa araw-araw. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na sana po ay pakitulong po, paki-subscribe po, paki-like and share po. Hiwaga ng Pangasinan. At tatanungin ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At uh, sa mga tao pong uh, di po di po uh, di po bibitaw sa panalangin sa araw-araw, eh, uh, maraming salamat po sa inyo sa mga uh, pagdidebosyon nyo po. Sana po ay gabay, gabayan kayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat para uh, makam, makamtan nyo po ang inyong mga ninais sa buhay po. At ang payo ko lang po sa inyo ay sana po ay magpakumbaba at uh, tumulong sa kapwa para lalo pong lumakas po ang uh, pang-spiritual po niyo sa araw-araw po. At sa mga gusto pong matuto pong manggamot, tumutok na po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Paki-subscribe po, paki-like and share po. Napaka-importante po itong ibabahagi ko po sa ipagkakaloob po, uh, orasyon pangkwintas at pang-proteksyon sa mga masamang espiritu. Sa mga taong palagi pong di nilulubayan ng mga espiritu, na palagi pong pinaglalaro ng mga espiritu, mainam po sa kanila ito. At uh, magagamit po ito sa panggamutan, protection po ito sa panggamutan po. Uh, kung kayo po ay papunta po sa inyong gagamutin po, ay protection po ito para hindi po kayo mapinsala po ng mga masamang espiritu. Uh, napaka-importante po ito na ibabahagi po sa inyo. Uh, ang pagsagawa po nito ay isulat po sa ang pagsagawa po nito ay isulat po sa papel na malinis po. Uh, at ang pagsulat po ay ballpen po na pula na hindi po nagagamit. Yung bago pong ballpen po. Kumuha kayo ng malinis na papel at isulat po na pulang ballpen po na hindi po nagagamit pa ng iba. Yung bagong bili lamang po, yun lamang po ang magagamit po dito. Huwag niyong gamitin po sa yung ginamit na po tapos isulat po ito. Uh, mawawalan po ng bisa. Dapat po ay yung bago po. Bagong papel, bagong ballpen po na pula. Tapos isulat niyo po. Ang pagsulat naman po ay ay all capital letters lamang po, hindi po dugtong-dugtong. Mainam po ito, napakabisa, makapangyarihan po na pangontra po sa masamang espiritu. Isulat nyo lamang po sa papel at uh, pulang ballpen at gawin nyo pong kwintas. Ilagay nyo po nyo sa pounds na pula o pulang supot at ila, palagi nyo pong dalhin sa inyong katawan. Is, uh, sabi nyo po sa leeg, pwede rin po ibulsa po ito.
sa inyong katawan. Uh, sa mga anak niyo po, pwede po na mainam po ito sa mga anak po. Isulat nyo lamang po sa papel kahit ilang piraso po, na ilagay nyo po sa pulang palms po. Tapos isabit nyo po sa leeg nila para hindi po sila kapitan ng masamang espiritu. Uh, pwede rin po itong isulat po sa pulang ballpen at isabit po sa pintuan po para hindi makapasok yung mga masamang espiritu. Na makapangyarihan pong kuwan po ito, orasyon po. I-screenshot nyo lamang po. Uh, kupain nyo po maigi po. Orasyon pangontra at pang-proteksyon sa mga masamang espiritu at iba pa po. Pagkatapos po ay mm, magpasalamat kayo sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat para gabayan kayo sa pang-araw-araw po ikabubuhay po. Uh, yan lamang po, Hiwaga ng Pangasinan po. Paki-follow, like, and share po. At paki-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo lahat.